Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, Oktubre 7, ipinagdiriwang natin ang pista ng Mahal na Ina ng Rosaryo. Kamusta? Magandang araw, ang pista ng Mahal na Ina ng Rosaryo na ipinagdiriwang tuwing Oktubre 7 ay ginugunita ang tagumpay sa labanan sa Lepanto noong 1571. Noong 1571, ang mga puwersang Kristiyano ay nagtipon upang labanan ang mga puwersa ng Imperyo ng Ottoman sa labanan sa Lepanto na naganap sa Golpo ng Corinto, Gresya. Ang mga Kristiyano ay pinangunahan ni Don Juan ng Austria. Bago ang labanan, ang Papa Pio XI ay nanawagan sa mga Kristiyano na manalangin ng Rosaryo upang humingi ng pamamagitan ng Mahal na Birheng Maria. Noong araw ng labanan, Oktubre 7, 1571, ang mga puwersang Kristiyano ay nagwagi ng may tagumpay sa kabila ng kanilang maliit na bilang. Ang tagumpay na ito ay iniuugnay sa pamamagitan ng Mahal na Birheng Maria, at ang Papa Pio X ay itinatag ang pista ng Mahal na Ina ng Rosaryo upang gunitain ang pangyayaring ito. Narito ang isang panalangin para sa Mahal na Ina ng Rosaryo. Mahal na Birheng Maria, Ina ng Rosaryo, ikaw na namagitan para sa tagumpay ng mga Kristiyano sa Lepanto, ipinagkatiwala namin sa iyo ang aming mga kaligayahan, pighati at pangangailangan. Tulungan mo kaming magpatuloy sa panalangin at pananampalataya. Turuan mo kaming magnilay sa mga misteryo ng buhay ng iyong anak na si Jesus at gabayan mo kami sa daan ng kabanalan. Nawa'y ang rosaryo ay maging pinagmumulan ng biyaya at aliw na maglalapit sa amin sa iyong banal na anak. Mahal na Ina ng Rosaryo, ipanalangin mo kami at ang buong sangkatauhan upang ang kapayapaan at katarungan ay maghari sa mundo. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.